Ang galing.
Dito kasi.
Opo, ginagawa kasi kalsada.
Ginagawa yung kalsada.
Ang galing na sir, na, nagagawa ng ganyan.
Tapos
Nag- Nagagawa mo talaga.
crucifix na.
Tapos sa ano na lang yan, pipinturahan na na yun, ano?
Liliyain pa.
Ilihain pa.
Oo, liliyain pa.
Ang hirap yan. Yung ginagawa ni sir, oh.
Kaya ito kung
Yan. Yan.
lang.
Jesus. Siya ang ginagawa ni sir, oh. Ang galing. Guys, yan, ang paggagawa ng Mama Mary.
Oo.
Mama Mary yan, sir, no?
Ah, meron.
Ayan yan, kay sir, oh. Ayan, gagayahin na yan.
Ayan.
Ayan, ayan. Ang galing. Ayan kay sir, oh. Jesus. Jesus.
May finish pa.
Ang galing nila gumawa. Ayan, oh. Kasi ganyan pala ang paggagawa ng mga Mary kahoy. Pag ganyan, sir, tinatapalan mo, tinatapalan na lang.
Oo. Oo, tatapalan.
Ah, galing talaga, no? Mama Mary. Galing. Ayan, Papa Jesus na yan, oh.